Ayan o, mga amigo. Medyo dalawa pa lang yung naidagdag ko at pinalaliman ko nga pala ito. Yan o. Yan, pinalaliman ko at mababaw. Nabababawan ako. Sabi ni may karpintero pating pumunta sa amin dito ay sabi niya palaliman ko na lang daw at mababaw. Oo. Pinuntahan kami ni Putol. Doon ako nagpapahasa ng lagari mga amigo. Yun ay tunay na karpintero talaga ng bangka. Yan o, pinalaliman ko yung mitsa para malalim, para makuan. Oo. Oh, may dalawa pa. Uy, ubusin mo lang yung pako, amigo Bido. Oh.
Matuloy.
Ha? Meron ba isa? Yun oh. Yan, kaganda sa pisto.
Yan.
Ito. Oh. Kaganda sa pisto. Wala kayong mga kasuyo, wala kayong mga yan, mga junk na lagayan ng cellphone. Kahit hindi ganito. Yun ba? Yung lagayan ng sa cellphone ba? Yung stand. Yung mga junk ba?
Oh.
Wala ka?
Saan mo lalagay?
Sa cellphone ko.
Ah, sa cellphone mo?
<laughs> Oo.
Nandun kay Anton eh.
Ha?
Kay Anton eh.
Ah, kanto na.
Bigay ko na sa kanya ay.
Okay lang yun.
Magbili tayo.
Ah, wag na. Nagtanong lang ako baka mayroon.
Oo.
Sakali. Wag na.
Bibilihan ka dito para meron ka ditong kamarote.
Ha?
Lagayan ng cellphone. Lagayan ng cellphone ba? Stand.
Ayun, yun, yung ganito.
Lagyan natin.
Habang nagbanton kami ng tuna, habang nagbanton, oh, nakapato lang siya sa kamarote.
Oo.
Hindi nilagay-lagay dito.
Oo. Lalagay rin ako dito lang kuan. Yung susuplot, yung GoPro lang. Yung sa palo.
Yan. Ah,
Susuplot lang para papunta dito yung
pwede. Gaya kay amigo.
oh, yun.
O, doon niya gilagay sa gilid ng kamarote.
Para hindi na suplot-suplot sa ulo.
Oh.
Lawaan to no, lawaan.
Oh, ito lawaan pula. Ito lawaan puti.
Yan. Na sabi pa sa nag-comment ko. Abay, nabaon ang tuhod ni Kasuyo Bido sa buhangin. <laughs> Sabi sa nag-comment. Dito ako nabaon na. <laughs> Oh, pagkuha namin.
Ano natumba yung kwan?
Si amigo naman dito na tama sa kuha na, sa rote dito. Bukol baga. Malakas yun pagkahampas. Bigla yun pagkatumba eh.
Ha, pasa oh. Ano, wala na.
Ah, wala na.
Wala na, hindi na halata.
Ah, di na halata eh.
Kahapon nakabukol yan eh. Wala niya.
<laughs> Di na halata eh.
Nagtamling yung kamarote.
Tamling.
Tamling din silang dalawa.
<laughs> Yeah.
Ilapad lang natin.
Ligid kaming dalawa. Gulong kaming dalawa.
Dapat parehas yan. Kasi babahan yan. Dapat parehas ang hubog.
Uy. Balik ko man.
Lalo, ano dapat? Uy!
Uy, parang sinukat ah.
Hindi.
Ay.
Kala mo lang yun. Parehas tayo, parehas tayo. Parehas tayo. Yan. Dikit mo, dikit mo. Dito, dito, dito. Dapat parehas ang hubog eh, dada. Idikit mo dito.
Ay, dyan na. Okay, kuha mo yan.
Magsalubong ito ay.
Sige.
Tama-tama, balik tayo natin pala. Magsalubong ito ay dapat parehas dito ah. Na.
Yun, parehas.
Yan.
Yan, parehas.
Pantay, parang sinukat.
Yan, para...
Yan oh. Ito ang para doon.
Oo.
Lagyan mong left. Right, left.
Lagyan mo ng...
Palatandaan. Para hindi mali.
Tinimplang kape. Ni Kasuyo Bido.
Aha.
Yun oh.
Sige.
Kung sakto.
Labas ang tinapay. Nandiyan na ang palaman.
Yan.
Amang unang media. Ah, ito ang unang media. Dito. Ah, dos pala ito.
Kasi yan, kaya
Ha?
Narito sa kuan.
pinalitan ko at manipis pala ito.
Tagos pati yan. Pag dos.
Manipis. Lalampas sa labas.
Ha?
Lalampas sa labas.
Yun.
Martilyo?
Martilyo. Ang mahiwagang martilyo.
Ah, ayaw na lumapat. Sobrang yan po.
Ah, sobra si
La. Over.
Sobrahan.
Aming ipaw si kabig, akong kunin yung paleta. Kaya akong pang kuwan itong mga
Yun.
Yun. Kontra.
napadami man yata ang timpla ko. Iya. Patay na.
Hmm?
Napadami yata.
Ilang?
Kulang pa yan. Kulang pa yan.
Napadami ito.
<laughs>
<laughs>
Sinausaw na mga soyo.
So lagi may amigo Vic.
Talaga.
Ta. <laughs> Ha? Mag-ano pa kayo ng pagkuhit-kuhit?
Ginaw.
Nakuha?
Kailangan pa rin ng konti.
Ah, oo.
Hindi na agad lahat. Pero saglit na lang. Konti na lang kuhit. Oh. Diba?
Sausaw baga.
Hindi na yan lagyan sa ilalim at yan ay, ito na yan eh.
Uy, tagos.
Lampas.
Lampas?
Kunti lang.
Kontra, kontra.
Oh.
Kontra eh. Yan.
Malayo ang hardware ay. <laughs> Malapit ang hardware. Oh, di ba?
Ah, na, nag-vacuum na.
Ah, napabacuum siya. Vacuum.
May pressure sa ilalim.
Ha?
May pressure sa ilalim.
Nag-sure eh.
Ah.
<laughs> Okay.
Hukay.
Okay.
Ito, nakaka-pressure yan eh.
Oh. Uy.
Uy,
Uy.
Ay.
grabe naman pagkapatong. Migo Bido, na paano man ang patong, Migo Bido.
Napaano itong <laughs> Napaano man iyan nga dikit-dikit pa siya ay.
Ito. Ayaw talaga.
Okay, lapit na.
Yun.
Yun.
Yun. Yun.
Yan.
O, di ba?
Dali.
Sugwak.
Ano, lumapat?
Dapat. Okay.
Nakaka-pressure siya eh. Hindi makalabas ng hangin.
Ta. Nagatak.
Ang lang sana. Pero pag may epoxy na, hindi.
Ha?
<laughs> Pag may epoxy na, sikip.
Nasikip.
Oh. Ito. Pangkahig pati dito.
Oh.
Uy.
Ito ah. Akong linisan kay napuno man
Ito yung katubig na. Tuma.
Ta, may tila sa unahan.
sa... Ha?
May tila sa unahan.
Tila sa unahan, oh.
Ay.
May umihi.
Ay, doon yan sa palo.
May umihi.
Dumaan yan sa palo. Dumaan sa palo niya eh.
Ano makina na yun? Parang tahimik yung isa.
Ha?
Yan o, yan o.
Alin?
Masito 14 ano? Ayun o.
Ah, mga kuno yan. Ano yan, mga isiki.
Minor-minor lang yan kaya mahina.
Mga isiki lang yun.
Tapos amihan pang hangin, palayo ang ingay,
Oh.
hindi ko talaga marinig.
Ah, wala. Agad.
Ano, may butas dito, singawan ng hangin.
Ah, <laughs> kaya pala. May sikreto ka pala na yung ilagay dyan.
May singawan ng hangin.
<laughs> May sikreto ka parang ilagay dyan.
Singawan, no.
Yeah. Hmm. Yes.
Dali.
Dali ba ka?
Dali ang walong ligason.
Panglasyo.
Hoy.
Hindi pa ko nakagamit na yung ganun ba?
Eh?
Oo. Ngayon pa. Kung paano gamitin yun.
Hmm.
<laughs> Yung circular na binili ni Kasuyo.
Circular.
Ayun, patiwarik naman yun.
Ha?
Hindi patagilid, patiwarik.
Ngayon pa ako makagamit niyan, mga amigo. Kukunin ko.
Sige.
Oo, kunin mo.
Eh, arong makita na to kung sa iyang
Oo, kung tagilid ba o patabingi.
<laughs> Pagkasiyawan niya akong amigo eh.
Ganda. Yeah. Dito ako maghawak. Atras ko dito. Nabunot. Oy. Oh. Mabali. Kaya magamit pa ito pagkuhan eh. Sa pamintuan baga. Sa pamintuan.
Nagamit yan. Ayun, oh.
Oo.
Dali, oh.
Sa pamintuan. Na di mo sulod, di mo pasok ito.
Dito plywood, oh.
Oh, yan. Plywood.
Para sinukat.
Oh.
Yan.
Yan. Kabila. Pang-frame sa pintuan. Oy.
Up.
Sa kabila. Sa kabila, biga-biga.
Kabila. Go ahead. Boy. Wire, wire. Ipit.
Yoyo ko talaga, lampas na. Hindi pala kayang pigilan. Subukan kong pigilan eh. Matigas.
No.
Punit na.
Ha? Boy. Hindi madala dyan.
Ha?
Kahit ano.
Pati mo lang ng
Ayaw madala. Sa dulo.
Madali mo.
Huwag mong baliin, sayang.
Yun.
Bakit gano'n? Kulang sa lalim.
Kulang sa lalim. Sige lang.
Oh.
Kulang sa lalim nga, adjust ko eh.
Wala na. Wala pang kuan. Isang guhit. Mayroon na tayong pang ano sa kuan, sa sira, pintuan. Tama.
No? Anong oras na? Para alam natin kung kasi tatanggalin talaga ito.
Ha? Oh.
Eh dapat pag tinanggal natin ito, may
Matigas itong epoxy.
Alas 3:17.
maikakabit natin itong ano, babahan.
Matigas.
Ha? Alanganin, ano?
Basa pa eh.
Langanin na.
Epoxy, basa pa.
Alanganin kasi ano pa pati nito, oh.
Langanin na. Oh, bukas na uli.
Oh.
Magtatakam pa tayo dito.
Kaya nga, langanin
Oh.
Magbabaklas pa.
na. At sasamba ka pa.
Ay, sasamba ka pala eh.
Pero bukas,
Akin eh.
Kabit na to.
kabit na ito, diretso parka.
Ay, oo. May para ka na.
Diretso pa.
Diretso parka. Pagka parka, wala na.
Oo. Akyat na makina.
Pwede tayo makakit ng makina.
Pwede na tayo mag-akit ng makina.
Oo. Tanggal pa ako dyan sa tubo.
Ayan, magliligpit na lang.
Oo. Ibig sabihin, pahinga ka muna.
Papahinga muna kami at ano. Pag kinalas kasi natin to, pwede pa naman gumawa sana ng mga ilang oras. Ay, kaso lang, makababaglasan nito, tama lang makapagpait nito, ano na uli.
Ay, samba pa eh.
Ibabalik pa rin natin. Ibabalik. Gawa ng... Pag kinalas natin ito, hindi natin nakabit yung babahan. Paglaruan ng mga bata yan.
Yun.
Bukas, hiwa-hiwaso na yan. <laughs> Wala pang ano eh, wala pang patibay.
Bukas mag-ibang direksyon na yung mga regisyon na yan.
Mag-iba-iba na ang direksyon yan.
<laughs>
Oo. Alam yung mga bata dito, sobrang babait. Nako. Ay, kahit pa paano naman mga amigo ay ito, nakagawa kami ngayon.
Peace.
Oo. Nakapag ano kami nito, na ito naka-epoxy na.
Oh.
Oo.
Patigasin pa epoxy.
Patigasin namin na epoxy nito. O, habang nagpapatigas sana, pwede tayong gumawa kaso lang maaalanganin tayo sa oras.
Oo.
Oh, maalanganin tayo. Dapat maikabit natin yung babahan ay. Gawa ng obligado natin kalasin to. Pag ginalas mo ito, maibalik uli natin. Gawa ng hindi natin pwede hindi ibalik. Gawa ng pag hindi naikabit yung babahan, masisira ito.
Oo.
Yun. Yun na.
Ay, itong kahoy. Dito lang.
Ha?
Ay, doon na. Hakutin natin.
Ay, dalhin natin.
Oo, kay
Baka bukas ay iba ng may-ari na yan.
<laughs> hakutin. Ay.
Magaan lang yan. <laughs> Huwag natin bayaan yan. Ayan mga amigo. Abang-abang lang. Susunod natin video.
Oh.